Guys, mag-i-emote lang muna ako. Ito, magpuputol ako ng puno ng chiko, mga sanga ng chiko na nakadikit sa aking bubong. Ayan, nandito ako sa bubong. Oh. Maglagari muna ako. Siyempre, dahan-dahan muna ako. Kasi baka mahulog ako. Ayan guys, meron nga pong kasamang, ang hirap ng walang kasamang, hindi mo kasama yung asawa mo, no? Ikaw lahat gagawa niyan. Kasi duwag yung anak mo lalaki sa mga matataas na lugar. Eh, duwag din naman ako eh. Kaya lang kasi walang gagawa niyan. Eh, yung ibang sobrang taas sa may puno na yung pinakatoro, hindi ko kaya yun. Inuupa ko yun. Pero itong nasa bubong naman, kaya ko yan guys. Ingat-ingat lang. Kasi yan, nagbagyo eh. Ngayon ko lang uli asikasuhin yan. Kasi maaraw na. Tsaka, mahirap din naman na hindi ko linisin yan. Wala naman ibang gagawa niyan. Ako lang. O pwede na rin ako mag-emote dyan guys, ano. Wari eh, ayoko na sa mundo. Oh, ayan. Yun pala, maglalagari lang ako. Mm. Okay ba guys, ginagawa ko? Bakit ba ganun? Pag kasama mo asawa mo, wala kayong pera. Pagka naman nasa malayo, di syempre, nalulungkot ka. Ano ba talaga? Magtrabaho na lang siya. Kahit di kami magkasama, okay lang yun, guys. Basta importante, may trabaho siya. Di ba? Ay, yung chiko pala na yan, maraming binubunga yan. Alam niyo po guys na maraming mamunga yan. Kung mga hundred kilo lang, nakakakuha ko dyan, nabebenta ko. Marami na rin ako naging pera dyan sa chiko na yan. Ang chiko lang kasi, mahirap linisin. Iis-isan, ibibilat, madakta. Katapos kong manguha, ay para na akong bruha yung buhok ko. Puro ano ng dakta, pati balat. Pati balat ko. Ayan, mawalisin ko pa yung bubong namin guys, oh. Kailangan linisin ko rin yung bubong. Walis-walisin. Ang sandato kay walis at lagari, yan. Diba guys? Yan eh, hindi ko pwedeng pabayaan yung chiko na yan. Di nga siya namunga na ilang taon na, namamahinga. Para susunod mamunga yan, marami ulit.
Tingnan nyo guys ang niwalis ko. Ang hirap talaga maging content creator guys. Oh. Ako pa nagbibideo dyan sa taas guys. Oh, diba? Ako pa ang director dyan. Oh, saan ka pa? Mm. Yun lang, dahan-dahan tayo guys. Siyempre naman. Para malinis na natin ang ating bubong hanggang maaraw. Yan na, tapos na ako. Bumaba na ako. Yan ang pinutol ko. Salamat sa panonood guys. Yan ang aking lugar at muli.